Mga nanay, doble ingat po tayo ngayong tag-ulan. Sa panahong ito, dumarami ang nagkakasakit ng dengue na nagmumula sa kagat ng lamok. Ang sakit na hindi natin dapat baliwalain dahil sa panganib nito sa atin, pati na rin sa ating mga anak. Ano-ano nga ba ang mga simple pero mahalagang gawin para iwas dengue? Pahiran ng insect repellent ang inyong mga anak kung lalabas ng bahay, lalo na kung ito ay papasok sa paaralan. Pagsuotin ng long sleeves at pants para iwas sa kagat ng lamok. Regular na maglinis ng bahay at bakuran. Itapon ang mga nakaimbak na tubig sa mga sirang gulong, flower vase, bote o tansan na pinamumugaran ng mga lamok. At kung kailangan mag-imbak ng tubig, takpan ito. Para maagapan, mainam na agad dalhin sa doktor ang inyong mga anak sakaling makitaan ng anumang sintomas tulad ng mataas na lagnat at rashes. Ilan lamang po ito sa ating mga paalala para manatiling ligtas kontra dengue. Ako po si Kim Mangunay, writer at anchor ng Abante Radyo at isa rin pong nanay.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Malacañang hindi napapatulan ang pahayag ni Senador Imee Marcos sa isyu ng pagkasawi ni Paolo Tantoco. Mabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, hindi sasagot ang Malacañang sa hirit ni Senador Imee Marcos na maglabas ng komprehensibong report kaugnay sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Amerika. Ito ang tugon ng palasyo matapos sumali ang senadora sa isyu ng pagkamatay ni Tantoco. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi maglalabas ng paliwanag ang palasyo dahil naibigay na ang pahayag nitong Martes kaugnay sa fake news police report na inilabas anya ng isang dating press secretary. Sinabi ni Castro na walang obligasyon ang palasyo na mag-report kanino man at ang obligasyon lamang ay ipaalam ang katotohanan sa taong bayan. Binigyang diin ni Castro na ang inilabas na police report ay digitally altered o dinoktor at binanggit ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Sinabi ni Castro na wala pa silang impormasyon kung sino ang nagdoktor sa police report, pero kung sino ang naglabas nito, siya ang tinutukoy. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Senator Lacson hindi magpapadala sa survey results sa kanyang desisyon sa impeachment case ni VP Sara. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Balikan na lang natin si Dexter Ganibe. Samantala,
Abante Radyo Live Report.
Mga otoridad walang sasantuhin sa kaso ng mga missing sabungero. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin? Edwin?
Hello?
Yes, Edwin, go.
No sacred cow sa kaso ng mga missing sabungero. Ito ang pangako ni DILG Secretary at NAPOLCOM Chairperson Jonvic Remulla. Sa panayam kay Remulla sa Kampo Crame, sinabi nito na ito ay babala sa mga miyembro ng Alpha Group na sinasabing sangkot sa pagkawala at umano'y pamamaslang sa mga sabungero. Dagdag pa ng kalihim na kahit sino pa ang sangkot dito, maging mayor, governor o senador ay hindi sasantuhin kapag napatunayang may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Matatanda ang base sa salaysay ni Judy Patidongan alias Totoy, ang Alpha Group umano na pinamumunuan ng negosyante si Charlie Atong Ang ang siyang responsable sa pagkawala at pamamaslang sa mga nawawalang sabungero. Naghahati-hati umano ang Alpha Group sa 70 million pesos na payola kada buwan, pagbubunyag pa ni Patidongan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Balikan natin ang balita. Senator Lacson hindi magpapadala sa survey results sa kanyang desisyon sa impeachment case ni VP Sara. Maabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Yung Nanindigan si Senador Ping Lacson na hindi matitinag ng mga resulta ng anumang survey ang kanyang paninindigan sa isyu ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa mambabatas na ang 1987 Constitution at mga ipipresentang ebidensya at hindi survey results ang magiging gabay niya bilang Senator Judge. Magsisilbi si Lacson bilang isa sa mga Senator Judge sa Senate Impeachment Court na inaasahang sisimulan ang pagtalakay sa kaso pagkatapos ng formal na pagbubukas ng first regular session ng 20th Congress sa July 28. Nitong Martes, inilabas ng Social Weather Stations ang resulta ng survey nito na ginawa noong June 25 hanggang June 29 kung saan 66% ang sang-ayon na kailangang harapin ni VP Sara ang impeachment case upang masagot niya lahat ng mga paratang kaugnay ng mga kasong korupsyon laban sa kanya. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay mapapanood sa Sky Cable at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.